Guys, magandang gabi guys. Dito tayo ngayon sa labas guys, sa Marquee Park guys. Last night po ngayon guys ng ano natin na Big Bite guys. Ayun oh, ang daming tao dito kanina guys. Pero ngayon guys, kukunti na lang guys. Ayun po. Maganda po yung area dito guys. Oh. Oh. Diba ang ganda ng ano po ng Marquee Mall guys. Yan oh. Oh, diba? Sobrang ganda dyan guys. Parang nasa ibang bansa na guys. Pasko Pasko na. Nakasi ikot ko kayo dito, banda. Dami dito guys oh. Wala na masyadong tao guys pala. Kasi patapos na. Oh. Ito po yung mga gamit po ng banda kanina guys. Hi sir! Hi sir! Hello! Tapos na? Ah, guys, oh. Ayan talaga ito guys. Tapos na pala guys. Open to guys. Meron pa siyang ano, natitirang ano. Mga pagkain guys, short na lang. Daming tao guys. Oh. Kanina maraming tao talaga guys. Kanina ngayon wala na masyado. Oh guys, oh. Tapos na. Maraming tao guys. Let's go. Alright. Ako po yung artist natin guys. Yung panaka ano guys, yung sina-assist nila guys. Yan po guys, yung singer na yan. Hi Pogi! Hi sir! Wala pagkain. Wala pagkain dyan. Wala pagkain. <laughs> Tapos na pala. Ah, sa dami tao dyan, no? Ah, kasi na-assist po nila guys yung ano guys, sa artist na guys, yung kumakanta kanina guys. Tapos na. Tapos na yung event guys. Tapos na pala. Tama guys. Dami pa rin tao guys. Sobra. Sila. Nice one guys. <clears throat> Pinipila-pilahan pa rin.
Par, dito muna ako. Guys, labas na tayo dito. Ito po yung ano guys, dito sa gilid natin guys. Ikot lang tayo dito para dyan sa na, ano guys, sa kabila. Last day natin guys ngayon ng event po ng Big Bike guys. Ayun, daming tao dyan kanina guys. Ayan lang tayo dyan oh. Big Bite. Ayun guys, ang dami nakapark. Rada sa ano. Ayan, condo guys oh. Ganda po dito. Alright. Big Bite. Yan guys, ang pangalan ng Big Bite natin dyan guys. Yan oh. Ah, ikot tayo guys. Ganda tayo dito. So, ganda dito. Diba? So guys, ganda po talaga ng Marquee Park guys oh. Oh, diba? Thanks, thanks. Ayan ang park guys. Alright, tara. Ikot tayo guys. Ito po yung ramen. Kumakain ka sa ramen. Okay, so let's go. Marquee. Oh, dami tao. Dami nakatambay dyan guys. Oh. Di ba? Ganda dyan guys. Ang daming tao. Tapos yan guys. Oh, bye-bye. Bye-bye. God bless you all. Bye-bye.